Eto, mainit na balita. Day 4 ng training camp ng Gilas, going strong pa din, ilang linggo bago ang laban nila sa national team ng Guam. Sino ang present? Tara, silipin natin sa update natin ngayong araw. Kumpleto pa din sa day 4 ng training camp ang Gilas lineup ni Coach Tim Cone matapos maglabas ng update ang SBP sa mga kaganapan sa ating national team. Makikita natin na nasa practice si Sina JB, si Junmar, Troy Rosario, Japeth Aguilar, at eto ngang si QMB na mapapansin natin na nagiging one of the boys na ng ating national team. Kasama din si Dwight Ramos, Jamie Malonzo at CJ Perez sa mga umattend sa ikaapat na practice ng Gilas. Sa kabilang court naman, nasa practice din si LA Tenorio, Chris Newsome, si Scottie Thompson nandyan din, kasama din si RJ Abarrientos at pati nga itong si Kai Sotto. Di rin nagpahuli si Juan GDL na makikita din nakasama sa practice ngayong araw. Ito ang ikaapat na sunod na practice ng Gilas na wala ang tatlong players from KBL na sina KQ at Carl Tamayo at from B-League naman na si AJ Edu. Nauna na ngang umatras si Calvin Oftana sa first window dahil sa injury nito, kaya naman nabawasan ng isa ang 18-man pool na binuo ni CTC. Makakalaban nga ng Gilas ng dalawang beses ang bansang Guam bago matapos ang taon. Inaasahan ng marami na papabor sa Gilas ang first window dahil sa napakalakas na roster na nabuo ni CTC. Subscribe lang dito sa aking channel para sa latest update sa ating national team.